Ang init!
Kung tayo naiinitan, paano pa kaya yung mga alaga nating hayop? Ang mga alaga nating hayop o pets ay para na rin nating mga kapamilya. Kasama natin araw-araw sa bahay o sa trabaho. Pero recently, grabe ang pagtaas ng temperatura. Kaya naman dapat nating siguraduhin na lalo silang naaalagaan ngayong mainit ang panahon. Pero ano bang mga dapat natin gawin para sa ating mga pets ngayong mainit ang panahon? Ayon sa P O S, posibleng magka-heatstroke ang ating mga alaga kapag lumagpas ng forty degrees ang kanilang temperatura. Pero ano bang mga sintomas <laughs> para malaman? Narito ang mga sintomas na na-heatstroke ang ating mga pets. Kailangan mas maging observant tayo dahil posibleng mas subtle ang mga sintomas na ito sa ibang hayop. Kapag na-heatstroke ang ating mga alaga, kailangan silang bigyan agad ng paunang lunas. Ilagay sila sa malilim na lugar at sprayan ng malamig na tubig ang buong katawan para bumaba ang kanilang temperatura. At syempre, dalhin sila agad sa veterinaryo for urgent care. Alamin naman natin paano mapoprotektahan ang ating mga pets mula sa heat stroke. Laging i-refill ang kanilang water bowl. Pwede rin lagyan ng ice cubes para refreshing. Bigyan ng malilim at komportableng pwesto ang mga alaga sa loob man o labas ng ating bahay. Kailangan din magpagupit ng ating mga alaga kasi nakakadagdag sa init kapag masyadong makapal ang balahibo. Pero para sa mga hairless o may light-colored fur, maaari silang gamitan ng pet-friendly sunscreen. Iwasan ang paglalakad sa mga mainit na daan. Mas mabuting ilakad ang ating mga alaga sa mga grassy areas early in the morning or sunset para hindi masyadong mainit. Huwag na huwag iwanan ang mga alaga sa loob ng sasakyan dahil ito ay delikado. Kahit buksan pa ang mga bintana, mabilis pa rin tumataas ang temperatura sa loob ng sasakyan. Prevention is key, kaya siguraduhin meron sila ng mga necessary vaccines para maiwasan ang mga sakit. Ikaw, paano mo pinapangalagaan ang iyong alaga ngayong tag-init season? Share your tips with us! Ito si Chesca Tuazon para sa F Y T. Bye! <laughs>